Magandang araw, mga kapatid. Sa araw na ito, ating pagtutuunan ng pansin ang isa sa mahalagang tema ng Catholic Social Teachings, ang tawag sa pamilya, pamayanan at pakikilahok. Tunay na tayo bilang tao ay sagrado dahil nilikha tayong kawangis at kalarawan ng Diyos. Sa parehong tagpo ng paglikha, tayo ay pinagbuklod at tinawag ng Diyos upang tunay na makipagkapwa. Ang panawagang makipagkapwa na ito ay nakaugat sa paglubog sa mga puwang ng lipunan, ng mga sistema ng pagkakahati-hati at natatanging landas, mga napabayaan at patuloy na pinababayaan. Dito tayo tinatawag na lumubog at makilandas katulad ni Jesus, na siyang unang handog ng pag-ibig na maghihilom sa mundong sugatan. Ang naturang panawagan ng pakikipagkapwa para sa atin ay unang naisasakatuparan sa pamilya. Ang pamilya ang siyang unang daluyan ng pag-ibig ng Diyos, kung saan tayo unang natutong magmalasakit sa iba. Dito tayo unang nahuhubog kung paano makiramay sa bawat isa, maghandog ng sarili sa iba, at higit sa lahat, ang umibig ng tunay sa kabila ng mga sakit na pinagdadaanan. Kaya nga ganun na lamang ang pagpapahalaga natin bilang mga Pilipino sa pamilya. Pamilya na hindi lamang yaman, kundi buhay para sa atin. Maging ang isang bahay na isang gusali lamang ay nagiging isang tahanang daluyan ng kapanatagan dahil sa pamilyang bumubuhay dito. Kaya naman isang realidad ding maituturing ang malaking hamon sa atin na ipagtanggol ang dignidad ng pamilya, lalo't higit sa mga pagbabagong dulot ng modernisasyon. Ipinapaalala sa atin ng simbahan sa Gaudium et Spes number 89 na ang kapakanan ng bawat individual, ng parehong tao at Kristiyanong lipunan ay mahigpit na nakatali sa malusog na estado ng komunidad, ng kasal at pamilya. Subalit sa gitna ng modernisasyong nagbibigay ng bagong realidad sa pamilya, tayo din ay tinatawag na makiramdam at makilakbay, dala ang pag-asang dulot ng pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa, anuman ang kanilang kalagayan. Tinatawag tayong harapin ang mga realidad na ito ng may malasakit katulad ng misyon ni Jesus sa Ebanghelyo, kung saan siya ay nakikilakbay ng may pagtanggap at pag-akay pabalik sa pag-ibig ng Diyos.
Sabi nga sa aklat ng Genesis, hindi mabuti para sa tao ang mag-isa. Isang matingkad na paalalang tayo ay nilikha upang makipamayan sa iba. Sa gayon, mula sa pamilya ay mabuo ang isang buhay na pamayanang pinagbubuklod ng mga tahanang mapag-ibig. Sa pamayanang mapag-ibig na ito, tunay nating naisasabuhay ang ating pananampalataya bilang iisang katawan ni Kristo. At bilang mga buhay na kinatawan ni Kristo, ang bawat isa sa atin ay may misyong mag-alay ng sarili para sa ating kapwa. Isang misyon na naisasakatuparan natin sa pamamagitan ng pagtataguyod at pagsasabuhay ng kabutihang panlahat. Isang bagay na noon pa man ay hindi na naging madali dahil sa iba't ibang pananaw at pagtugon dito. Kung tutuusin, ito ay pinasimple na ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Marcos, sapagkat ang Anak ng Tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikaliligtas ng marami. Tayo man din bilang buhay na katawan ni Kristo ay pinili at hinirang ng Diyos upang maghandog ng sarili para sa kabutihan ng kapwa na may tunay na malasakit, dumadama ng sakit ng iba, nakikinig, nakikilakbay, at nakikisangkot para sa ikabubuti ng lahat. Puspos ng Espiritu Santo, tayo ay tinawag na maging buhay na saksi ng grasya ng Diyos na aktibong magmalasakit sa iba. Katulad ni Maria sa Ebanghelyo ni San Lucas, kung saan matapos siyang lukuban ng Espiritu Santo at magdalang Diyos at tao, siya ay nagmadaling nagtungo sa kanyang pinsang si Elizabeth upang dumamay at maglingkod. Sapagkat puspos si Maria ng Espiritu Santo at tinanggap niya si Jesus sa kanyang buong pagkatao, maalab siyang tumugon at nakisangkot sa kalagayan ng kanyang pinsang tulad niya ay nagdadalang tao din. Si Maria ay nagmamadaling tumungo para aktibong makisangkot sa paghahandog ng sarili sa kanyang kapwa sa katauhan ni Elizabeth. Tumungo hindi upang magbida sa karangalang nakamtan o makapagtsismisan man lang, kundi upang magbigay buhay na presensya sa pagtugon sa iba.
Ito ay isang buhay na paalala at hamon sa ating lahat na ang tunay na makakristiyanong pakikisangkot ay nakikita sa maalab na presensya ng paglilingkod sa kapwa. Ito ang buhay na tatak ng pagiging buhay na saksi ng pag-ibig ng Diyos na laging sumasa atin sa bawat pagtanggap sa Kanya, sa banal na misa, mula sa Kanyang salita sa Ebanghelyo hanggang sa Kanyang katawan at dugo na ating tinatanggap sa komunyon. Upang matapos ang pagtanggap natin sa Kanya, tayo man din ay magdalang Diyos sa iba matapos ang banal na pagdiriwang. Tayo ay pinapaalalahanan ng katangiang ito ni Maria na ang pakikisangkot sa misyon ng Diyos para sa bayan ay hindi nangangailangan ng titulo o anumang posisyon, kundi ng disposisyon ng Diyos sa atin. Siya na bukal ng lahat ng grasyang kaloob. Sabi nga ng Papa Leon ika-14 sa kanyang homilya kamakailan, tinatawag tayong ibahagi ang pag-ibig ng Diyos sa lahat upang makamit ang pagkakaisa na hindi na isasantabi ang pagkakaiba. Sa halip ay pinahahalagahan ang personal na kasaysayan ng bawat tao at ang sosyal at relihiyosong kultura ng bawat bayan. Tayo bilang mga nilikhang kawangis at kalarawan ng Diyos ay hinirang upang maging buhay na daluyan ng kanyang pag-ibig para sa lahat na may pananagutan sa Diyos at sa bayan. Bilang mga mananampalataya, tayo nawa ay aktibong makilahok sa mga gawaing panlipunan kaisa ng inang simbahan ng may pananagutan sa pag-ibig ng Diyos. Diyos na siyang unang nagpamalas nito sa kanyang dalisay na paghandog ng sarili para sa ating kabutihan. Katulad ni Jesus at ni Maria, tayo nawa ay maging tunay na makabuhay, naghahandog ng sarili sa pagtugon sa pamilya, pamayanan, at maalab na nakikilahok ng may pag-ibig sa kapwa.